Guys, welcome back muli sa aking channel. Guys, isa-share ko lang po sa inyo kung anong ginagawa ko, ang preparasyon, paano tayo magpalambot ng karne. Ito po, hinugasan ko na ito ng dalawang beses hanggang tatlong beses. Pwede hugasan hanggang dalawang hanggang tatlong beses. Pag nahugasan na po, lagyan nyo ng asin. Ng asin po siya, lamasin nyo ulit. Ayan na. Pagtapos po yung lamasin to ng ano na, sa palagay mo okay na, ganyan lang po. Banlawan nyo, banlawan nyo ng sa inyo po, isang beses, dalawang beses, tatlong beses na sa inyo po. Ayan. Kita ko po sa inyo. Ha. Ayan. Tapos po, banlawan na natin. Ayan. Yan po ha. Pangalawang banlaw na po ito. Okay. Ilagay po natin dito sa lagayan. Okay. Ayan. Lagay natin. Gumanda po ang kulay ng karne. Bukod doon sa binanlawan nyo ng tatlong beses. Ayan po. Okay. Ngayon po, pupunta po tayo dito sa ganito. Ayan po. Dito na po ilalagay natin. Okay, may isang pitsel po tayo dito. Okay. Isang pitsel na tubig. Yan, lagay natin. Ah, ito po, nangalahati po siya. Tingnan natin ha. Ilagay natin. Ayan.
Yan po ah. Yung karne po, lampas sa yung tubig ng konti. Yan. Kasi palalambutin nyo lang naman, tapos ililipat nyo sa ibang lagayan at titimplahan po. Yan. Ayan po ang dami ng tubig ha. Kikita nyo po. Yan po ha. Ganyan po yung dami ng tubig. Yan. Ganyan lang po. Magpakulo, tapos po tatakpan natin. Okay, ganyan po. Pag alam mo yung malambot, yan po. Uh, tatakpan na po natin. Okay. Higpitan nyo po kasi ma ma madali lang naman po yung buksan. Okay. Higpit na mahigpit. Yan po, nakasalang na po yan. Mahigpit po ito. Okay, mahigpit po. Ah, uh, para maano kayo, mahigpit na, hinigpitan ko na to. Tapos naka ano po ito. Itong nakasindi po. Pag malakas po, pag biglang nyo po linakas, pag linakasan nyo po ito, alam nyo, pag ito pang tip sa inyo, pag umapaw po ito, ito lumabas po ang tubig dito sa gilid, dito sa gilid na to, pag lumabas yung tubig, ibig sabihin, hindi niya kaya ang pressure, bilis ng pressure, hinaan nyo po yung apoy. Ito, hinaan nyo ito. Ngayon po malakas. Doon po kayo magbibilang ng oras pag, pag umano na po sa sumilbato. Mag-ingay na po ito. Magsimula po sa sumilbato. Pag mag-ingay na ito, doon po magsimula ng oras bilangin. Magbilang pa pag magpapakulo kayo. Huwag kayo magbibilang ng oras. Pagkasalang nyo lang, magbibilang na kayo ng oras. Hindi po. Doon kayo magbilang ng oras pag tumunog na po ito. Pag sumilbato. Okay? Yun po ang inaano ko sa inyong tip. Tapos, pag alam yung umaapaw dito, yung tubig, ibig sabihin malakas ang pressure niya, hindi niya kayang i-ano sa loob, hinaan niyo po yung apoy. Yun lang po, huwag niyo isipin na sira yun, hindi po sira yun. Ibig sabihin malakas lang, mabilis lang ang ano ng apoy. Oh, higa, hinaan niyo to. Hinaan niyo yung apoy pag alam niyo lumalabas yung tubig. Sa pag alam niyo ng okay na, buy, buy niyo na lakasan ng apoy. Pag hindi na siyang umaapaw yung tubig, na malakas na yung, lakas na yung apoy, ituloy niyo na yon. Basta't isang oras lang po. Kung alam niyo malambot yung karne. Pero kung alam nyo, after one hour, medyo matigas pa, hindi, ibalik nyo ulit sa dati. Palambutin nyo ulit. Magbilang ng mga thirty minutes lang. Huwag nyo na ulit-ulitin ang isang oras ay magiging malambot pa ang karne nyo. Diba? So, overcook po yun. Ganyan lang pantip nyo. Huwag nyo, first tip ay lang, huwag nyo bubuksan muna ito hanggat may mainit pa at saka yung ano ito, tanggalin nyo muna ng singaw dito. Ito po, tanggalin nyo muna ito, iangat nyo po ito para umi-, tingnan nyo po, iangat nyo po ito, ganyan, ayan. Para yung pressure matanggal, sa kanya nabuksan. Huwag yung di pa nga na ano, kasi pagkata-, katatanggal pa lang sa apoy, yung inina, kata, pinatay nyo pala yung apoy, sa kanya na bubuksan agad, eh, mainit pa yun, paano nyo mabubuksan? Ibig sabihin, tanggalin nyo muna ito, pa-, pasingawin nyo muna, tapos, pagkatapos ng pasingawin nyo, kung kaya nyo na buksan, buksan nyo na. Kung ma-, kaya nyo nang mabuksan. Okay? Huwag nyo agad bubuksan. Nako, baka bigla lang, bush, kumanon po. Mahirap po. Pag safety lang. Yun ang tip ko sa inyong pamamaraan kung paano proper safety ang paggamit ng rice cooker. Huwag natin malalangin ang rice uh, pressure cooker paggamit. Diba? Lahat naman ng bagay pag maling paggamit eh, nagkakaroon ng ano sa atin. Diba? Kapahamakan niya. Ganun lang po ang safety ano lang natin. Okay? Sana po kung nakakakuha po kayo ng idea sa aking mga tip, sa aking mga vlog, please lang, paki-like na lang po, paki-subscribe, paki-like na lang din. Thank you for watching.